Magandang araw mga kaibigan. Bigyan natin ng reaction, opinion ngayon itong Facebook Reel posted by Attorney Rowena Guanzon. Tungkol ito sa napapabalitang uh, sakit ni dating Speaker Martin Romualdez. <laughs> Humihingi ng travel clearance at uh, nasaan na ba siya ngayon? Hindi na natin alam eh. Tahimik ang kamara, nasaan siya? Ba, may balita two days ago na nasa Dubai na daw siya. So ito, pakinggan natin <laughs> si Attorney Rowena Guanzon. Nagta ano bang sakit? <laughs> Walang gamot sa ganid. Ganid, sa kimba. <laughs> Salamat po, Attorney Guanzon. Ito. Dali ah. Yan.
Ano? Ano, may sakit daw si Martin Romualdez, also known as Martin Luther King.
<laughs>
Abay, ang lusog-lusog niya. Diba, lusog-lusog niya? Paano siya nagkasakit? Eh, nung hindi siya naakusahan dito ng pangungurakot, okay naman siya. Diba? Sarap pa nga ng ngisi-ngisi niya eh.
Correct.
Diba? Baka flex-flex pa niya. Strong-strong pa siya eh. Diba? Tapang mo noon. O ngayon, sumagot ka.
<laughs>
Eh, ba't ka nagtatago? Dati eh, konting ano lang eh. Galit ka na. Ah, takot na takot sila sa'yo. O yung mga tagapagtanggol mo dyan. Ano ba sakit niyan? Ha? <laughs> Walang gamot sa ganid.
Yes!
<laughs> At saka, ang galing-galing ng mga doktor dito sa Pilipinas eh. Hindi ka kayang gamutin. Oh.
<laughs>
Mahirap yan, Mister Speaker. Speaker D. Pag binigyan mo yan ng authority to travel, baka masaldi ko ka. Hindi na yan babalik.
Yes!
Si Romualdez pa, ang dami kaya siguro pera niyan tinago sa iba-ibang bansa. Pati doon sa mga, alam mo na, yung mga Cayman Islands, ganyan, di ba?
Mm.
Bay, parang hindi naman tayo sanay dyan. Sanay na tayo dyan ng mga kurakot sa gobyerno. Ay nag, may mga bank account sa ibang bansa na tinatago pa nga sa hindi nila pangalan. So ngayon, ay sakit ka na. <laughs> Alam mo, Martin Romualdez, Yan ang parusa mo at ng anak mo at ng pamilya mo na ngayon ay tinatagurian ka ng ikaw ang pasimuno nitong lahat ng grand corruption sa budget ng bansang Pilipinas.
Yala. <laughs> Correct.
Na ikaw ang mastermind sa lahat ng pahirap sa taong bayan at sa ating bansa. Huwag niyong payagan makaalis yan ng bansa, Speaker D. Walang sakit yan. Managot siya. Humarap siya. Managot siya. Humarap ka, Martin Romualdez. Humarap ka.
Get the thing out of
Okay, so, ano ba talaga? May sakit o wala? It's only doctors can say kung may sakit. Kagaya si Congressman Barzaga, sinasabi nila may sakit sa pag-iisip. Eh, ang mga nag-aakusa sa kanya, mga, mga politiko eh. Let psychiatrists say, issue certificate that may diferensya sa pag-iisip ang aming <laughs> uh, bayaning Congressman Kiko Barzaga. Huwag kayong mag-akusa na may sirang pag-iisip yung kongresista namin. Oh, in the same manner, Martin Romualdez, Zaldy Co, nasaan yung medical certificate permado ng isang competent medical authority na may sakit si Zaldy Co at ito rin si Martin Romualdez may sakit? Wala kayong maipakita. So, papayagan bang mag-travel? Yes, of course. Tahimik lang sila. Baka ngayon, nakalabas na eh. At agree ako sa sinasabi ni Attorney Rowena, pag nakalabas yan, hindi na yan babalik. Safety na sila. Okay. So, doon sa sinabi ni Attorney Guanzon, walang gamot yung sakit na ganid. Ganid sakim. Sa Bible, sabi, idolatry, ano, greediness is a form of idolatry. Nagiging Diyos-Diyos na yung pera. Uh, kaya, sabi ng Panginoon, you cannot serve God and money. It's either you hate the one and love the other. Kaya may mga tao talaga na hindi na mabantayan ang pera na o material possession ang kanilang sinasamba. Kaya kung tayo-tayo lang, tao lang, walang makakagamot sa sakit na greediness. Naranasan ko yan.
Noong kabataan ko pa, gusto kong magkamkam ng limpak-limpak na salapi. Gusto kong magkaroon ng ganitong bahay, mansion, sasakyan. Naranasan ko yan. And I was so desperate, walang, para nakaka-addict yung greediness, yung ambisyon na magkamit ka ng kayamanan sa mundong ito. Isa lang nakatulong sa akin, ang Panginoong Hesus. It's only God who can cure our greedy hearts. So nung nakita ko na ang buhay ko sisira na dahil sa love of money, love of material things, I surrendered my life to God. Sabi ko, Dear Lord God, help me. I accept you into my life. Come and take control of me. Yun. Unti-unti, nawala yung love of money, greediness, at napalitan ng pag-ibig ng Diyos, napalitan ng generosity. Kaya ngayon, uh, ito, income natin sa channel na ito, itinutulong na, na lang natin sa nangangailangan. Anyway, balik tayo sa kay Speaker Martin Romualdez. Ano kayang mangyari sa kanya? Uh, I C I investigation, iimbitahan ba siya? Uh, private hearing? Uh, ano ito? Blue Ribbon Committee hearing, uh, yeah, hearing. Sinong magiging chairman? Uh, posibilidad daw, pwede si Kiko Pangilinan, Hontiveros. Ay nako, God save our country. Sana ang mapili, may dalawa akong gusto na yung kandidato ha, ang candidate, pwede si Senator Pia Cayetano, pwede si Senator J B Ejercito. Okay yan pag sila maging chairman ng Blue Ribbon Committee. Okay, mga kaibigan, salamat sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa Tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito is pantulong po sa tribo. Namimigay tayo ng mga libreng yero at pako sa kanila para makapagpatayo sila ng mas maayos na tirahan. Panoorin niyo ang video na ito.
Tagaan namo og sin.
Salamat sa Ginoo nga ani og sa naghatag sa sin, salamat kaayo. Awa sulod.
Ug karon mao na dayon ni ang atop sa natagaan namo og yero. Mga sako gipang kuanan rang dayon og habol. Mao na ni ang ilang atop. Ug karon mag-atop na ni sila.
Hay taga nga da ba awa.
Ito naman na gyud si Kuya.
Salamat sa Ginoo og sa tawo nga nagtabang ani og
Mm.
salamat tungod sa iya pito na ka tuig ning akong sinaya pa gyud na pulian. Salamat kayo.
Mm. Lagi. So pito na ka tuig ya bago pa ka nakapuli og atop sa imong balay.
Oh, bago pa gyud na pito na ka tuig kaya pa gyud na napulian.
Mm. Mm. Ngano man niya sa kadugayon na wala ka nakapuli og atop? Yero.
Wala lagi, wala may kuan, walay budget.
Unsa diay imong trabaho?
Kuan ra, umara na igo-igo ra man, wala naman pangonsumo, di na gyud ka budgetan ang kuan gyud.
Uma. Atop.
Atop.
Lagi. So pila na diay imong edad?
Kuan na trenta.
Ang imong anak pila ka buok?
Tulo.
Tulo ka buok. So naga-eskwela na sila.
Oh, ang isa, ang duha wala pa.
Mm. So salamat kayo ya.
Oh, salamat pod.
Mm. Salamat kaayo.